So, ayun nga, quick update lang. So, ayun nga, alam naman natin na si Ken is umuwi nga sa province niya, no? And mayroon ngang mga nakakuha ng video sa kanya na naglalaro ng basketball. So, ilagay ko na lang yung video sa hulihan. And, ayun na nga, mayroon din siyang video na nagda-drive siya and mayroon siyang kasama. So, ayun, and syempre, pabalik na rin siya ng Manila. Siguro malamang is mayroon na naman silang mga gagawin, ano. And syempre, yung kanyang solo dahil malapit na nang i-release yung kanyang Seven Sin album. So, ayun, and yun nga, nag number one nga sa Japan, ano, yung pre-order. So, ayun, congratulations syempre kay Ken and syempre sa buong SB19 din. And yung kanilang video na The First Take is more than 1 million na. So, ayun, congratulations!
Guys, naa si Ken Suson diri, guys. Grabe na, guys. Ano lang, guys. Gawas na siya ron, guys. Kinangihi, guys. Lagi ko idol niya ni niya, guys. Pero gwapuhan na ko niya, guys. Tapos iyang ilong mo perting taas sa my God. Tawa niya ron. Tapos kagawas na diri ron. Na, tura oh. Ah, piste dito po ni Aki oh. Kasi tura ako eh. Ito, guys. Tura oh. Ah. Ayawa oh.
Manila idol eh.
Pero, tawa, guys.
Mine. Imayin ako ni Bang. Mine ko ang kaya. 70 na bitaw.
Ah, tura oh. Dakaw na siya. Ay, alam mo. Ay, alam mo.